Boy! Let's move!
Tapon, tapon.
Sasalita para sila din daw.
Anak, ayun, ayun, ayun.
Ay, nabuhay.
Buhay, buhay, ano?
Victor. Tatay.
Tigan.
Buhay kayo. Buhay naman siya. Oh.
Ilang kilo yan?
Tayo.
21. 21. Ba? Ah, lumalalim, ano? Lalim na ng tubig. Magandang morning.
Morning.
Ah, nakailang daong kayo? Isa lang?
32.
32 kilos.
Oo.
Ayos, ano? Maraming huli nyo ngayon, ano? Yun lang nahuli nyo, hindi kayo nakadalawang balik.
Ano? Ah, wala pa balik kami. Umuwi kami kagabi.
Ah.
May unos.
May unos ba? May unos?
Nadali na naman kami ng unos kagabi. Oh. Lipat na naman. Layo naman, negative.
Sa Gatid kayo? Layo pala, nakarating kayo ng Gatid.
Oh, dayo.
Ah, nagdayo kayo ng Gatid.
Nandun daw isda eh. May nagtimbre sa amin. Oh. Sige, punta natin sa gatid.
Ah, doon daw marami huli.
Malas ka kasi, ni kaya.
Kunting gatid.
Dapat pala, mamaya pa ako pupunta rito eh.
Pareho kayo nakapula mag-ama, ah.
<laughs>
<laughs>
Oo, marami huli, dami pala huli.
Huli eh.
Ito, marami huli.
40, ano yun. May 15 na siya nung mga ano gabi.
Ito, eh,
Ah, sabi ano yun?
Eh.
48.
Nasulong na nasulong yung tubig, ano?
Oo.
Ulong,
May isang linggo, dito kalalim. Ngayon, hanggang, ano na, tuhod na.
May tubig na ulit.
Tingnan mo naman sana.
Puta eh.
Tuhod na ang tubig ng pantalan.
Ito, lilipat ko itong lambat pa dyan. Hindi muna na, hindi naman lalabas si Jerry.
Eto, bangka pa ba ni kay Roger to o sa'yo talaga to?
Bakit to?
Ah, si kay Roger ba dati wala siyang bangka di mo?
Meron, marami.
Ah, meron?
Pinagbebenta.
Ah, nagbibinta?
Dami pa ka namin dati, anim.
Ah. <laughs>
Pinagbebenta ng bata.
Tingin lang ako dito.
Pinagbibinta pala.
Pinagbebenta. Kaya lang magdagat eh.
Oo.
Kaya pinagbebenta. Nagkasakit pati.
Oh, nagkasakit, wala na.
Napulmon. <laughs> Kaya yung bangka niya nag-survive doon.
<laughs> Pinagbibinta ang bangka.
Oo. Kung walang bangka, walang pambili gamot yun.
Ah.
Ah, dede yan.
<laughs>
Kaya lang ano sa kanya.
Ay, may edad na, hirap na rin magpalaot. Ano? Si Kamario nga, ayaw na rin magpalaot eh.
Oo. Hindi na nakakayanin.
Hirap na rin siya pagpalaot. May ano na, may rayuma na kasi.
Oo. Hindi na kakayanin nila.
Gritero na sa pagka, ano, magingisda.
Oo.